Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, at magandang araw, Pilipinas, ug maayong adlaw, mga taga Mindanao. Isang panukala para sa mga senior citizens sa Bangsamoro Autonomous Regions in Muslims Mindanao na naglalayong itaas sa halagang P2,000 ang social pension ng mga senior citizens sa ilalim ng Bangsamoro Transition Authority Bill number 293 na ang may akda ay si Member of the Parliament Amel Bahar Mawaliyal, at napapaloob sa naturang panukala ang buwanang social pension ng mga senior citizens sa BARMM sa halagang P2,000 kada buwan. Mayroong 173,408 mga senior citizens sa buong rehiyon ayon pa sa huling tala na kasalukuyang tumatanggap ng P1,000 kada buwan bilang social pension para pambili ng mga maintenance medicines. At kung lulusot sa parlamento ang naturang panukala, magiging 2,000 na ang tatanggapin ng mga senior citizens sa BARMM. Abae, sana all, sigaw ng mga taga-outside Bangsamoro Region na ngayon ay tumatanggap pa rin ang mga ito ng halagang P500 kada buwan na antala pa. Samantala, isinailalim naman sa debriefing ang nasa loob ng Santo Niño Chapel sa Rosary Heights, Cotabato City nang sumabog ang granada nitong nagdaang linggo. Ito ay para malalampasan ang trauma. Si Professor Carmencita Teresa Kang mula sa Notre Dame University ang nanguna sa naturang debriefing na ginanap sa Archbishop Smith Hall ng Immaculate Concepcion Cathedral, Cotabato City. Willie Ramos, roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.